Walang iniwan, walang isinasantabi, at walang pinababayaan. Iyan ang mensahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga benepisyaryo ng Saint Barts Southville Heights Resettlement Site sa San Pablo, Laguna. Pinangunahan ni Pangulong Marcos Junior ang turnover ng one thousand ninety-nine housing units para sa mga pamilyang na-displace dahil sa ongoing construction ng P N R South Long Haul Project. Ang mga bagong tayong bahay ay kabilang sa Pambansang Pabahay para sa Pilipino Program na naglalayong magpatayo ng maayos, abot kaya at may di- dignidad na pabahay para sa pamilyang Pilipino. Nananawagan naman si Pangulong Marcos Junior sa mga residente ng Saint Barts na panatilihing malinis, ligtas at maayos ang kanilang lugar bilang hakbang tungo sa inaasam na bagong Pilipinas. Sa kabilang dako, pinangunahan din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagbubukas ng Citicore Solar one Power Plant sa bayan ng Tuy sa Batangas. Ito ang kauna-unahang hybrid agro-solar and battery storage system sa bansa na maaaring ipagmalaki ng bagong Pilipino sa buong mundo. Ang pagbubukas ng planta ay alinsunod sa direktiba ng Pangulo na isulong pa ang clean and renewable energy sa Pilipinas. Ang nasabing power plant ay may sapat na kakayahan para mag-supply ng kuryente sa one hundred fifty-eight thousand households. At dahil renewable energy ang gamit ng, ah, pasilidad, kaya rin itong bawasan ng two hundred sixty-five thousand tons ang annual carbon dioxide emissions ng planta. Mas malinis na hangin, mas ligtas na kapaligiran. Iyan ang nais ng Pangulo para sa mga mamamayan.
Dahil kasama ng pagbubukas ng mga pintuan sa bagong tahanan ay ang bagong pag-asa para sa napakaraming pamilya. Bahagi ito ng mas malawak na programa ng gobyerno na magtayo ng bagong tahanan para sa mga pamilya na naapektuhan ng Philippine National Railways South Long Haul Project. Dito sa Batangas, pinapakita natin sa buong mundo na ang solar power ang daang tungo sa isang pangmatagalan at malinis na paraan ng pagbibigay liwanag sa ating mga tahanan at industriya. Makakatiyak kayo na ang inyong pamahalaan ay patuloy na naghahanap ng mga paraan upang makabuo ng mas malinis na enerhiya na magbibigay ng liwanag sa ating bagong Pilipinas.